Paano kung siya ang maghahanap ng iba? Ganito kasi yan, be. Tiwala ang pinakamatibay na pundasyon sa isang relasyon, lalong-lalo na sa mga long distance relationship. Bago ka pumasok sa isang relasyon, dapat handa kang masaktan at handa ka sa mga pagsubok na darating sa inyo. Dahil walang perpektong relasyon. Kumbaga, expect the unexpected. Sometimes, someone will come into your life to give you happiness. Minsan dumarating sila para saktan tayo. Minsan dumarating sila para turuan tayo ng leksyon. Minsan dumarating sila para matuto tayo. Kasi walang perpektong relasyon. Kailangan nating tanggapin na walang permanente sa mundo. Dumadaan lang sila sa buhay natin pero aalis din sila. Lesson learned. Kapag nagmahal ka, huwag mo ibibigay lahat ng 100% sa kanya para may matira sa'yo. Yung 10% para sa kanya, 15% para sa'yo, 25% para sa pamilya mo, at 25% para sa mga kaibigan mo, 25% para sa kaaway mo. Kaya sana nakatulong yung advice ko sa'yo. God bless you!